Hello mga ka-super kasari! Good morning, good afternoon, good evening! Welcome back again sa ating channel, RoseJam11. And for today's video, Sarisari Store Tips and Advice tayo. So ngayon, anong cheka mo, madam? Anong buwan na ngayon? September na. Winelcome na natin ang Ber month. So ngayon, ang tanong ni madam sa inyo, may mga items ba kayong na-expired na? Kasi ito ang ipapaalala ko sa inyo ngayong buwan na ito. Check, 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 check the items, the expirationdate. Kasi ito ang aking ginagawa dito sa aming tindahan. Sinabi ko rin sa ating super assistant na every month, pagpasok na yung month, bagong buwan na. So, pinapano ko sa kanya, pinapacheck ko yung mga items kung ano naman ang mai-expired ngayong month na ito. Ano? Siguro naman, lahat naman siguro ng mga ka-super kasari natin ay meron talaga, meron at meron talaga na abutan ng expired item sa ating tindahan. Minsan kasi, hindi natin sila na-check. Minsan naman, napapadami yung ating nabili. Minsan naman, isa-dalawa lang yan, kaso hindi na nga binili ni Tumer. Si Tumer naghanap ng ganitong items, binili mo naman, bumili ka ng isa-dalawa, kaso si Tumer hindi na bumili, nakabili na siya. So ang ending, dahil hindi naman <laughs> ganun ka mabenta dyan sa tindahan mo, naabutan ng expired. So tayo mga sari-sari store owner, kumakain na ng expired. <laughs> Opo. So kaway-kaway appear sa mga kumakain ng expired. Ito pa naman, buhi pa naman, o, di ba? <laughs> Appear. Pero syempre, wag natin ugaliin kumain ng expired. Kaya nga, ito ang paalala ko sa aking mga super kasari na mag-check talaga. So, syempre, hindi talaga maiwasan ng expired kasi super busy tayo dito. Ang dami nating paninda. Ilan lang naman tayo. Isa lang yung ating super assistant. Tayo, busy din tayo para kumita ng <laughs> pera, madagdagan yung ating income. So, hindi na natin na-monitor lahat ng mga items. So, ang ginawa ko, sabi ko kay Super A, every month, pagpasok ng buwan, check, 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 ano na yung malapit ma-expired at itabi na yung malapit na expired kasi gagawan natin yan ng promotion. So, ito na. Sa pag-check, check, check ni super assistant natin, may nakita siya mga near expiry na. Kaya sabi ni Madam Negosyante, i-pull out at gagawin nating promotion. At ito na, promotion alert sa RoseJam Minimart, buy one, take one, one, one. Ang Panda, <laughs> WL Panda. Ano to?
Yung maliit.
Putol-putol tayo dahil nagtitinda tayo. Okay. So, ito na nga ang ating promotion ngayong September dito sa RoseJam Minimart. Buy one, take one for only 20 pesos. I-mine nyo na 20 pesos. Pero ang regular price natin itong panda na ito ay 15 pesos. So, binay one take one ko siya sa price na 20 pesos. Kung isang bibilhin lang, 10 pesos. Para naman kahit papano eh, mabawas-bawas yung ating lugi. Oh, at kanina, ang dami na nabilihan. Alam nyo naman, natutuwa din ang ating mga tumers pag mayroon tayong mga pa-promotion sa ating tindahan. So, ito, buy one take one, <laughs> mga ilang araw lang to, eh, paubos na. Pero binantayan na namin to last month pa. Sabi ko, pag pumasok ang month ng September, buy one take one na. Kaya ito, naka-display to dito sa ating counter area para makita agad ng ating mga tumers na mayroon tayong pa-promo, buy one take one.
Hindi ko na ano yung ano.
Ah, ito na lang ito para hindi na magalaw. Yan. Bali, 60, 80. 80. Yan.
Salamat.
Thank you. 60, 30, 80. Tama. Diba? So, isa-suggest din natin yung ating promotion sa mga bibili. May buy one take one. O, diba? Para mabilis maubos. Kasi meron pa tayo dito isang basket. Pina-pull out ko na nga doon sa display. Baka matakpan pa at hindi na makita. <laughs> Maabutan na talaga ng expired. So, ito, nandito na. Tapos, mayroon tayong naka-display. Nakadikit yan. So, pag may bumili, dito na tayo kukuha. O, dalawa. Pag isa, 10 pesos. Okay? So, kaya, sinishare ko sa inyo para maging aware din kayo, maging alert kayo dyan sa tindahan nyo para maiwasan ang mga expired items. Hirap mag-vlog. Uy, <laughs> tindera na, vlogger pa. Sana all, madam. Okay, so bakit na-expired itong panda na ito? <laughs> So ito ay nabili ko sa MerryMart. Isang ano to, isang plastic. Imagine nyo to kung sino yung nag-wholesale. Isang plastic to, ilan ang laman? Isang plastic, tapos parang 10 pa siya sa isang pack, tapos 10 din ang laman. Oo. So ito na lang. Kasi dati mabenta to sa mga bata. Nagsawa, ang dami nitong katulad dito mga YL na mga product. Diba, mayroon pa itong Tatus, mayroon pa yung iba, yung parang Coco Crunch. Super mabili to dati. Ngayon nagsawa sila. So ito, pero healthy to ha, kasi biscuit siya eh. Biscuit siya. Pwede pang baon, pang bata, pang ano, pang baby. Kasi nga ano siya, biscuit, parang biscuit siya. Kaso, nagsawa ata sila. O kaya, ang dami na nila nakikita dito sa RoseJam Minimart. So, naisantabi na ito. Kaya, sa dami, syempre, naabutan na, pa-expired na. So, hindi naman natin to pwede ibalik kay MerryMart kasi wala namang return order kay MerryMart. Wala silang bad order. Ganon. Oo. So, Dahil nga hindi natin masoli, gagawa na lang natin ang paraan. Pro-promo na lang natin. Siyempre, lugi na tayo doon. Pero okay lang. So, alright. At least, nabawasan yung pagkalugi at natuwa naman yung ating mga tumors. So, isa din yan sa inaabangan nila dito sa RoseJam Minimart, yung mga pa-promotion natin. So, ngayon, mayroon din tayo ditong isang box ng mga expired na. So, ito ay totally expired na talaga. Mga bad, ano na to, bad items na, hindi na goods. So, ito, isipin nyo, na-expired ako nitong Bear Brand na ito. Bakit ako na-expire nitong Bear Brand na to? <laughs> Sabi ko, super, bakit na-expired ito? Nakakaloka. Kasi every dito, hindi ako ma-expire nito. Yun nga lang, sabi ko nga sa inyo, dahil nga busy tayo, hindi naman lahat ng items na-check natin. So, itong Bear Brand na ito ay nakasabit. Kaya i-check nyo rin yung mga nakasabit nyo. Di ba mayroon tayong mga items na mga nakasabit? Mga, yun, katulad nun, mga wholesale items. Hindi na-check, naabutan. Ang tagal na nakasabit doon kasi nga, dito naman tayong kumukuha, mayroon tayo itong stockan. So, yung nakasabit doon, pag-check, expired na pala. Kaya sabi ko sa ating super assistant, i-check-check niya doon. Unahin niya paggupitin, tapos palitan na lang niya yung bago. So, yun naman ang kanyang ginagawa ngayon. Okay, so ito ay mapapalitan naman to ni Nestle. Nagawa na to ng parang return slip, tapos kukunin na lang to. No worries naman tayo dyan. Pag may mga ahente tayo, nababalik naman yung mga expired items. Yung iba, minsan, kung ito, hindi lang to anim, isa, tinimpla ko na, ikaso, anim eh. At saka, na-expired na siya pa noong August. O, naabutan na ng isang buwan. So, ito si Lemon Square, may nag-iisa. Ano to eh, mayroon Lemon Square, mayroon Water Tops. Eh, minsan, kung ngayon lang naman na-expired, edi kinain ko na, di ba? <laughs> Isa super edi kumakain. Mga tirador ng mga <laughs> expired items. Ito namang keso na ito ang, ito ba expired? Expired din to at nasusoli naman to kay Pure Foods Magnolia. No worries to. Ito naman ay kay Jack and Jill. Itong may tatlo na ito. Hindi ko lang kasi ito favorite kaya hindi ko na kinain. So, dito lang yan. Pag nagpunta sa ating mga ahente, babalik natin sa kanila. Dito naman sa ating mga condiments, meron din naabutan ng expiration kasi nga tulad nitong Wow, hindi naman ito mabili. So, chine-check-check namin. Si Wow matagal to pero mayroon ng mga na-expired na hiniwalay ko na. So, sabi ko, ito idikit na lang sa mga suka toyo. Free na nila yon, diba? Ganyan. Para syempre, ano din yon, pampaakit sa mga tumors. Ay, may free. Ay, may extra pa. Ganon, diba? So, ito katulad nito, idikit sa bote ng ketchup. Ganyan. Ano yun, be? So, mayroon pa kami mga binabantayan dyan. Katulad nito, malapit na rin ma-expired. <laughs> Kaya, ang ginagawa ko, pinaparayaw ko. Itong mga palaman na ito, nilalagay ko dun sa tabi ni Gardenia. <laughs> Diba? Kailangan na talaga natin dumiskarte para maibenta pa at hindi maabutan.
Yan, ang tips ni Madam. Pag may mga expired items, near expiry items, o di iparayaw natin, ilagay natin sa counter area, ilagay natin doon sa tabi ng tinapay, katulad nitong palaman para maibenta, makita ni Tumers. Kasi napansin ko itong cheese whiz na ito, dati naman nabibili ito, na iba kasi siya ng pwesto, kaya hindi na napansin. Diba, nakakaloka. <laughs> May ano din pala yun, may impact din pala yung paglipat ng pwesto. O, diba? So, yun lang ang aking share ngayong araw na ito, Sari-Sari Store Tips, and sana ay maging alerto din kayo dyan sa tindahan nyo, ha? Always check your items, kahit super busy, check, check, check pa din talaga. Okay? So, wag nang paabutin, pag malapit na gawin ng promo. Okay? So, bye-bye. Yun lang. Thank you for watching. Night, blah, blah, blah. Ay, salamat. Natapos na tayo sa pag-vlog. Bye-bye.